Lahat dyan mga idol. Happy birthday to me mga idol. Ayan. Busy-busy kami mga idol oh. Ayan, busy-busy yung mga tropa ko doon at saka yung ate ko. You know? Ayan, nagluluto yung ate ko mga idol. Grabe ka supported yung ate ko mga idol, no? Ayan, dahil birthday ko ngayon mga idol. Siyempre,
Galing pang probinsya ang mga nagluluto.
maghanda tayo ng fried chicken na inihaw. Taradan.
Chicken na inihaw. Sikin, sikin.
<laughs> Sige.
Sikin ni Diwata.
<laughs> Ang edit ngayon mga idol, grabe. So, lalamangan natin yung chicken ni Diwata mga idol.
Diwata.
Ano? Oh. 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 Ba? Yan. Happy birthday mga idol sa akin. <laughs>
Chicken Diwata. Nag-trending.
Ito mga idol, oh. Ayan, yan yung pinagmalaki namin sa probinsya mga idol. Niluto namin dito sa Manila para para mangyari ang dapat hindi mangyari. <laughs> Alam niyo na yun mga idol, no? Ah, grabe init dito sa amin mga idol, oh.
Maanghang na ta, halang na ta.
Yan. Uh. Init. So dahil kahit, kahit mainit, dahil birthday ko ngayon, okay lang. Mawala lang yung init. Mamaya, pag nahubog nami. Hubog sa Bisaya. Alam niyo sa Tagalog mga idol yung hubog. Hindi yun naintindihan mga idol, no? Hubog. Lasing na ba? <laughs> Lo? Hubog na ka, bay? Bay.
Hubog na, hubog na.
Ah, hubog na na. Hubog na ka, bay? Adil ba? <laughs> Ayan. Shout out pala sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, dahil birthday nagkatuwaan mga idol. Birthday ko ngayon. Sana yung mapanood nito, pa-follow naman sa aking Facebook page. Thank you mga idol.
Ay, mga mga.